Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa pagdiriwang po natin ng dakilang kapistahan ng pag-akyat ng ating Panginoong Hesus sa langit, ay sinasabi sa atin dito sa wakas ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos na sinabi ni Jesus sa labing isa, no? Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Okay, ito po ay isang pag-uutos ng ating Panginoon, isang atas na tayo ay lumaganap. Hindi lang po ito talaga sa labing isa na alagad niya, kundi ukol din po sa ating lahat. Ang sumampalataya at, at mabinyagan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Kaya dito makikita natin ang kahalagahan ng uh, pa, pangangaral tungkol sa mabuting balita, pagpapalaganap ng mabuting balita. Hindi lang ito for the sake na may masabi, kundi upang mahimok, maanyaya ang mga tagapakinig na lumapit sa Diyos, lumapit kay Jesucristo. Sinasabi pa po niya, ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng ibang wika. Sila hindi maaano dumampot man ng ahas o uminom ng lason, at gagaling mga may sakit na mapatungan ng kanilang mga kamay. Ang ibig sabihin, kung tayo ay sumasampalataya kay Jesus, magkakaroon po ng mga himala sa ating buhay. No? Marahil hindi yung literal na um, magpapalayas, kundi matutulungan natin yung mga tao na marahil sumasangguni sa atin dahil meron silang uh, naisip na hin-, halimbawa masamang gawain o di kaya nalululong sa isang adiksyon o bisyo, no? At kung tayo ay mga alagad ni Jesus, no? Sana po, sana po ang ating ipinapayo ay ukol sa kagalingan nila. Hindi yung, ah, okay lang yan, bahala ka na dyan. No? Hindi po. Sapagkat sana ang ating kamalayan ay tayo ay maaari ding maging kasangkapan ng kaligtasan ng iba. Na sana po sa pamamagitan natin makita nila kahit papaano si Kristo. Kahit na tayo ay marurupok din at kinakailangan din natin magsisi sa ating mga kasalanan. Pagkatapos magsalita sa kanya, sa kanila, si Jesus ay umakyat at lumuklok sa kanan ng Diyos. No?
Ito po yung uh, uh, pagbalik, pag-uwi ni Jesus sa Ama. Pero alam natin na sa pagnanais ni Jesus na lagi mapasapiling natin, dumidiskarte siya upang kahit nandun na siya sa langit, ay kaya din niyang mapasapiling natin, lalo't higit sa banal na Eukaristiya. At siyempre, katulad ng kanyang sinabi, na siya ay nasa mga taong ating sanay kinukupkop at iginagalang at inaanyayahan sa kanya, lalo't higit sa mga taong dukha, sa mga sawi, sa mga mahirap mahalin, sa mga hindi perpekto, sa mga maraming mga pagkukulang, no? Sana doon natin nakikita ang ating Panginoong Jesucristo. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon Diyos at sana tayo ay paakyat ng paakyat, hindi sa kapalaluan, kundi sa kababaang loob. Paano yon? Siyempre sa buhay natin, madaming balintuna. Pero kung tayo ay magtitiwala kay Jesus, ang kanyang pag-akyat sa langit ay magiging daan din upang tayo sa ating buhay, sa daan ng kababaang loob, ay tayo makaahon at makasunod sa Kanya. Pagpalain tayo ng Diyos.